Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, maaring makaramdam ka ng konting pag-alinlangan sa iyong emosyon, lalo na sa umaga, dahil ito sa epekto ng Moon at Neptune na hindi nagkakasundo ngayong araw. Subalit, huwag magpadala sa mga kalituhan, bigyan ng oras ang sarili para magnilay-nilay. Sa trabaho, maaaring may mga sitwasyon na kailangan mong timbangin ng mabuti bago gumawa ng desisyon. Huwag kang magmadali sa araw na ito, Aries. Ang tamang oras ay darating kung mananatili kang mahinahon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ngayong araw ay magandang pagkakataon para mag-usap kayo ng iyong partner tungkol sa mga bagay na matagal nang hindi nabibigyan ng pansin. Maging bukas sa kanyang mga saloobin. Kung ikaw ay single, huwag mag-alinlangang magpakilala sa mga bagong tao, ngunit huwag ding magmadali sa mga bagay-bagay. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay three, seven, twelve, eighteen, twenty-five at thirty-three.
Taurus,
Ngayong araw, Taurus, ay puno ng potensyal para sa paglago, lalo na sa mga aspeto ng emosyonal at personal na relasyon. Ang transit ng Venus at Uranus mamayang gabi ay magdadala ng mga nakakagulat ngunit masayang balita. Ito ang tamang panahon para sumubok ng bago tulad ng pagsisimula ng bagong proyekto o pag-aalok ng mga ideya sa trabaho. Sa mga hamon, panatilihin ang iyong pagiging matyaga at praktikal.
Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya sa inyong relasyon ay magdudulot ng saya. Kaya sa mga Taurus na meron ng asawa, subukang magplano ng simpleng date para magkausap kayo ng mas malalim ng iyong partner. Para sa mga single, maaaring makakilala ka ng isang tao na magpapakita ng kakaibang pananaw sa buhay. Yakapin ang pagkakataong ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, ten, fifteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-seven.
Gemini,
Ang umaga ay maaring magdala ng konting kalituhan dahil hindi nagkakasundo ang enerhiya ng buwan at enerhiya ng Neptune ngayong araw. Mag-ingat sa mga maling interpretasyon ng sitwasyon, lalo na kung ito ay tungkol sa trabaho o relasyon. Subalit, sa tulong ng enerhiya ng Mercury sa tanghali, magkakaroon ka ng linaw at inspirasyon para magawa ang mga bagay ng maayos. Ito ang panahon para magpahayag ng iyong damdamin sa iyong kapartner. Ang pagiging tapat at transparent ay magpapalakas ng inyong relasyon. Kung ikaw ay single na Gemini, gamitin ang araw na ito para makipag-usap sa mga kaibigan na makakapagbigay ng bagong perspektibo sa iyong buhay pag-ibig. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, nine, fourteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-four.
Cancer.
Sa araw na ito, Cancer, ang moon ay lumilipat sa area ng Capricorn, nagbibigay ng pagkakataon na mag-focus sa iyong mga layunin. Ang mga plano na matagal nang hindi natutuloy ay maaring bigyan ng atensyon ngayong araw. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot humingi ng tulong sa mga taong malapit sa iyo. Sa mga nasa relasyon, maglaan ng oras upang iparamdam ang iyong pagmamahal. Ang simpleng kilos tulad ng pagluluto ng paboritong pagkain ng iyong partner ay maaring magdala ng ngiti sa inyong puso. Para sa mga single, may pagkakataon kang makakilala ng bagong tao sa mga hindi inaasahang lugar. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, eleven, sixteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Leo,
Ang araw na ito, Leo, ay nagbibigay ng pagkakataon na ipakita ang iyong kakayahan sa harap ng ibang tao. Huwag kang matakot sa mga hamon ngayong araw. Ito ang araw para maging malikhain at maipakita ang iyong galing. Ang lakas ng enerhiya ng Venus at Uranus mamayang gabi ay magbibigay ng oportunidad para sa mga biglaang romantikong sandali. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukang iparamdam sa iyong partner ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Ang simpleng pagkumusta o pagbibigay ng sorpresa ay magdadala ng positibong epekto. Kung ikaw naman ay single, ang araw na ito ay nagbibigay ng inspirasyon upang mas maging bukas ka sa bagong romansa. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, eight, thirteen, twenty, twenty-four at thirty-one.
Virgo,
Ngayong araw, Virgo, ay may pagkakataon kang ayusin ang mga bagay na matagal nang bumabagabag sa iyo. Ang iyong pagiging detalyado ay isang malaking tulong upang makamit mo ang iyong layunin. Sa trabaho, iwasan ang overthinking. Minsan, mas makakabuti ang simpleng solusyon. Maaring mapanuri sa mga sitwasyon ang iyong karelasyon sa araw na ito o kaya ang iyong asawa ay medyo matampuhin o kaya merong mga konting pagsiselos ngayong araw. Ang simpleng paglalaan ng oras para mag-usap ay magbibigay linaw sa anumang hindi pagkakaintindihan. Para sa mga single, gamitin ang araw na ito upang mag-focus muna sa self-care bago pumasok sa bagong relasyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, ten, fourteen, eighteen, twenty-two at thirty.
Libra,
Ang araw na ito, Libra, ay magdadala ng bagong oportunidad upang pagandahin ang iyong mga relasyon, lalo na ang iyong mga mahal sa buhay. Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mercury at Neptune. Ngayong tanghali, magbibigay ito ng malinaw na komunikasyon. Gamitin ito upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo o kaya ng mga taong nakapalibot sa iyo. Sa trabaho, ang pagiging diplomatic mo ay magbibigay ng positibong resulta. Para sa mga may asawa, may relasyon, maglaan ng oras upang pakinggan ang mga hinanakit o kwento ng iyong partner. Ang pagiging handang makinig ay isang malaking bagay. Kung ikaw ay single, maaring makakilala ka ng isang taong magiging espesyal sa pamamagitan ng isang kaibigan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay five, twelve, seventeen, twenty-three, twenty-eight at thirty-five.
Scorpio.
Ngayong araw, Scorpio, mararamdaman mo ang malalalim na emosyon na maaring maging inspirasyon para sa iyong personal na paglago. Ang Moon ay merong epekto sa enerhiya ng Capricorn na magbibigay ng focus sa mga bagay na mahalaga tulad ng iyong pamilya o personal na mga layunin. Yakapin ang mga pagkakataon upang mas lalong maging mas malapit pa sa iyong mga mahal sa buhay. Sa may mga partner, ito ang tamang oras upang maging mas open sa inyong relasyon. Ibahagi ang iyong mga pangarap at takot at magiging mas matibay ang inyong samahan. Kung single ka, gamitin ang araw na ito para mag-reflect sa kung ano talaga ang hinahanap mo sa isang relasyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, nine, fifteen, nineteen, twenty-five at thirty-two.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ang araw na ito ay puno ng inspirasyon para sa iyo, Sagittarius. Ang Mercury at Neptune na magbibigay daan upang mas maging creative ka ngayong araw, kaya gamitin ito sa iyong mga proyekto o personal na adhikain. Sa trabaho, may pagkakataon kang ipakita ang iyong mga ideya na maaring magbigay ng positibong epekto. Sa usaping pag-ibig, kung ikaw ay nasa relasyon, bigyan ng oras ang iyong partner upang maramdaman nila ang iyong suporta. Ang isang simpleng usapan ay maaring magbigay linaw sa mga isyong matagal nang nakabinbin. Para sa mga single, may posibilidad kang makilala ang isang adventurous na tao na tulad mo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay four, eight, eleven, eighteen, twenty-one at twenty-seven.
Capricorn.
Ngayong araw, Capricorn, ang paglipat ng buwan sa iyong zodiac sign ay magdadala ng renewed focus at determination. Ang Venus at Uranus mamayang gabi ay magbibigay ng sorpresa na maaring makapagsaya sa iyo. Panatilihin ang iyong disiplina at maging maingat sa mga desisyong kailangan mong gawin ngayong araw. Sa mga nasa relasyon, maaring mas maganda kung bigyan ninyo ng oras ang isa't isa upang makapag-recharge. Huwag munang palaging magkasama para sumaya ka at sumaya naman ang iyong kapartner. Meron kayong individuality. Ang pagpapakita ng suporta ay mahalaga ngayong araw. Kung ikaw ay single, maglaan ng oras para sa sarili at hayaan ang tamang tao na dumating sa tamang oras. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay three, seven, thirteen, twenty, twenty-four at thirty.
Aquarius.
Ngayong araw, Aquarius, maaari mong maramdaman ang pangangailangang maglaan ng oras para sa iyong sarili. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Neptune na nagbibigay ng inspirasyon para sa mas malalalim na pagnilay-nilay. Ito rin ang tamang oras para magplano sa iyong mga long-term goals. Sa trabaho naman, ang pagiging bukas sa mga ideya ng ibang tao ay magdudulot ng magandang resulta. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukang gumawa ng isang espesyal na bagay para sa iyong partner tulad ng mga simpleng sorpresa. Ang maliit na bagay na ito ay maaring magdala ng saya sa inyong relasyon. Para naman sa mga single, huwag kang matakot mag-explore ng bagong posibilidad sa pag-ibig. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay two, six, ten, seventeen, twenty-two at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Ngayong araw, Pisces, ay puno ng emosyonal na enerhiya na maaaring gamitin para sa mas malalalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Malakas ang impluwensya ng Venus at Uranus mamaya at maaaring magdala ng biglang kasiyahan o positibong balita. Huwag matakot ipakita ang iyong nararamdaman sa araw na ito. Ang pagiging totoo ay magpapalapit sa iyo sa ibang tao. Para sa mga nasa relasyon, ito ang tamang oras upang gawing espesyal ang inyong araw. Ang simpleng pag-uusap na puno ng pagmamahal ay magdadala ng positibong pagbabago. Kung ikaw ay single, buksan ang puso mo sa mga taong nagpapakita ng sinseridad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, nine, twelve, eighteen, twenty-one at twenty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.